Isa na namang araw at isa na namang halimbawa ng kabiguan ng mga puwersa ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia laban sa matatag na depensa ng Ukraine. Pero ngayon, iba ang nangyari. Sanay tayong makarinig sa mga inobasyon ng Ukraine sa makabagong sandata, lalo na sa drone. Kaya nakakalimutan natin na kaya rin nilang bumalik sa mga pangunahing paraan para pabagsakin ang mga puwersa ni Putin. At iyon ang ginawa nila. Noong ika-28 ng Hulyo, ginamit ng Ukraine ang sinaunang taktikang Romano para talunin ang mga tropang Ruso, isang di pangkaraniwang diskarte. Ang taktikang ito ay nakatulong sa Ukraine na makamit ang 66 sa 1 na kill ratio laban sa mga puwersa ni Putin. Kaltrops. Inilarawan ng Historic Jamestown ang Kaltrops bilang maliliit na bakal na may maraming matutulis na dulo na dinisenyo para laging may isang tinik na nakaturo pataas. Noong panahon ng mga Romano, ikinakalat ang mga sandatang ito sa kalsada at larangan ng labanan para pilayin ang kabayo, saktan ang sundalo, at pabagalin ang pag-usad ng kalabang puwersa. Ito ay naging maagang epektibong paraan ng pagpigil sa pagdaan sa isang lugar, partikular sa mga kabalyerya, kung saan kayang makita at maiwasan ng tao ang mga kaltrop. Hindi pantay ang kakayahang makakita ng sundalong nakasakay sa kabayo, kahit meron man siya nito. Ang mga kabayong sinasakyan ng mga sundalo ay hindi sapat ang liksi para maiwasan ang mga matutulis na bala sa ilalim ng kanilang mga paa. Nakakawasak ang naging epekto. Kahit paano mo ihagis ang kaltrop, laging bumabagsak ito na 3 sa 4 na tinik nito ang nakasayad sa lupa at ang isa ay nakaturo paitaas. Para sa isang kabiyo, ang maling tapak sa tinik ay maaring magdulot ng sugat sa paa at posibleng pagtirik o pag-alimpuyo nito. Malalaglag ang sakay at mabilis na tatakbo ang kabayo, kaya't bigla na lang ay hindi na magiging epektibo ang kalabang kabalyerya. Ihalintulad mo lang sa pagpilit sa mga kabayo na maglakad sa pinakamasakit na piraso ng Lego at mauunawaan mo na ang taktikang ginamit. Ayon sa isang artikulo ng Lieber Institute sa West Point noong Mayo 2024, epektibo pa rin ang mga kaltrop kahit sa makabagong digmaan. Bukod sa paggamit ng literal na mga tinik para pabagalin ang sumusugod na puwersa, mura lang gawin at madaling ikalat ang mga kaltrop, kaya napakabisa nitong gamit sa makabagong paraan ng pagpigil sa pagpasok sa isang lugar. Ipinahiwatig na ang mga kaltrop ay hindi nakakamatay na sandata dahil bihirang gamitin para pumatay ng tuwiran. Maaari itong magdulot ng sugat na posibleng ikamatay, ngunit ang pangunahing layunin ay pabagalin ang kalaban. Ang lahat ng ito ay nagdadala sa atin sa Ukraine at sa malaking tanong na sasagutin natin sa video na ito. Paano ginamit ng Ukraine ang mga matutulis na metal na bola para wasakin ang mga puwersa ni Putin? Para sagutin iyan, kailangan ka naming dalhin sa Lyman, Ukraine. Ayon sa ulat ng Euromaidan Press, noong Hulyo 28, target ng pagsulong ng mga Ruso ang Lyman, na marahil ay bahagi ng opensiba ni Putin ngayong tag-init. Gusto ni Putin ang Lyman. Matatagpuan sa Donetsk Oblast. Ang Lyman ay nagsisilbing administratibong sentro para sa Lyman Urban Hromada, na bahagi ng rehiyon ng Kramatorsk. Ang Lyman ay isang maliit na lungsod na may humigit kumulang 20,000 residente bago sinakop ng Russia noong huling bahagi ng Mayo 2022 matapos nilang salakayin ang Ukraine noong Pebrero 24, 2022. Bagaman may maliit na populasyon, matagal nang may mahalagang estratehikong militar na papel ang Lyman, lalo na noong huling bahagi ng 1600 SS bilang pinatibay na hangganan. Binantayan nito ang timog na hangganan ng Imperyong Ruso sa Donbass, kilala rin bilang mga tarangkahan ng Donbass. Ang Lyman ay isang mahalagang sentro ng export at transito, kung saan ang istasyon ng tren nito ay naghahatid ng mga kalakal tulad ng uling, asin, at buhangin sa buong Donetsk Oblast. Bago ang digmaan, 35% ng mga residente ng Lyman ang nagtatrabaho sa transportasyong riles at 18% naman sa industriya na nagpapakita ng kahalagahan nito bilang sentrong logistical. Ito ang dahilan kung bakit gusto ni Putin ang lungsod. Ito rin ay magpapalapit sa kanya sa pagsakop sa buong rehiyon ng Donetsk. Inaasahan ni Putin na kapag nakuha na nila ang lungsod, mawawalan ang Ukraine ng mahalagang sentrong panlogistika. Dahil dito, naging lugar ng labanan ang lungsod sa karamihan ng digmaan, kung saan unang nakuha ito ng Russia sa mga unang buwan ng pananakop ni Putin, bago nabawi ng Ukraine ang lungsod noong Oktubre 2022. Nagtangkang muling sumalakay ang mga puwersa ng Russia noong Hulyo 28. Handa ang Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, nakahanap ang isa sa mga brigada ng bansa ng natatanging paggamit sa sinaunang Romanong Kaltrops. Dahil dito, kasama ng iba pang mga elemento ng digmaan, napigilan ng brigada ang pagsulong ng Russia. Gumamit ang Ukraine ng Kaltrops upang lumikha ng kill zone malapit sa Lyman, lugar kung saan 66 na sundalong Ruso ang namamatay para sa bawat isang Ukrainian ayon sa Euromaidan Press. Dapat alam na ng mga puwersa ni Putin na talo na sila sa laban bago pa man gamitin ng Ukraine ang kanilang mahusay na estratehiyang Kaltrops, kahit na may hawak silang malaking bridgehead sa kabila ng Zherebets River. Ayon sa Euromaidan Press, masyado silang kakaunti at labis na napagod sa labanan. Habang nakikilahok sa summer offensive ni Putin sa Donetsk, inilaan ng Pangulo ng Russia ang 110,000 sa kanyang mga sundalo para sa opensibang iyon, ayon sa Kiev Independent. Karamihan sa mga sundalong iyon ay itinalaga upang sakupin ang mahalagang sentro ng lohistika ng Ukraine sa Pokrovsk, kaya naiwan ang iba pang mga unit sa Donetsk. Kulang ang sundalo para sa ninanais ni Putin, ngunit nag-utos pa rin siya sa humihina ng puwersa ng Russia na sumugod sa Lyman. Ano pa ba ang dagdag na casualty para kay Putin sa digmaang ikinawala na niya ng mahigit 105 milyong tropa sa bilis na halos 1,000 kada araw para sa kanyang layunin? Simple lang ang estratehiya ng Russia para sa Lyman.
Binanggit ng Euromaidan Press na alam ng mga tropa ni Putin na humina na hindi nila kayang direktang salakayin ang lungsod mula sa kanilang pwesto malapit sa Ilog Zherebets. Dahil sa logistical challenges, hindi ito mangyayari. Sa halip, tinatarget ng mga sundalong Ruso ang Torske. Inaasahan ng Russia na magagamit nila ang Torske bilang panimulang pwesto para sa mas direktang pag-atake sa Lyman sa pamamagitan ng pagbutas sa mga depensang linya sa paligid nito. Alam ng Ukraine ang plano ng Russia at ang humaharang sa mga puwersa ni Putin ay ang ika-63 mekanisadong brigada. Sa loob ng ilang buwan, napigilan ng batikang Ukrainian brigada ang bawat pagsubok ng mga Ruso na makalapit sa Lyman. Ginamit ng brigada ang paborableng lupain sa hilaga ng Torske, kung saan may malalaking imbakan ng tubig para limitahan ang galaw ng Russia at magkaroon ng kalamangan. Mahalaga ito dahil perpektong nakapuwesto ang mga imbakan ng tubig para pigilan ang Russia na palibutan ang mga tagapagtanggol ng Ukraine, ayon sa Euromaidan Press. Bukod dito, pinapahintulutan nito ang mga Ukrainianong puwersa na itulak ang mga sundalong Ruso sa mga partikular na ruta. Hinihiwalay ang kanilang mga direktang pag-atake habang dinadala sila sa mga nakatakdang kill zone. Hindi rin mas maganda ang kalagayan ng Russia. Sa timog ng Torske, may makapal na kagubatan na mahirap daanan para sa mga sundalong Ruso. Dito sa katimugang rehiyon, itinutulak ng Ukraine ang kanilang kalaban. Gumawa ang ika-63 mekanisadong brigada ng malalim na fire control zones sa katimugang kagubatan para lumikha ng mga choke point kung saan sila maaaring umatake. Noong 2025 hinatulan ni Putin ang mga infantry at motorbike squadron ng Russia. Bilang desperadong pagtugon, ang Kaltrops ng Ukraine ay ginamit laban sa mga motorbike squadron ng Russia upang bigyan ng proteksyon ang kanilang mga sundalo mula sa mga drone ng Ukraine. Inilahad ng Euromaidan Press ang sinaunang paggamit ng mga Kaltrops. Ang mga lumang kasangkapang ito na ginagamit sa kuko ng kabayo ay ginamit ng mga Romano para pilitin ang mga kalaban na pumunta sa bukas na espasyo, kung saan sila ay inuulan ng mga projectile habang walang depensa. Noong panahong iyon, ang mga sundalong napilitang lumihis ng landas dahil sa mga Kaltrops ay babagsakan ng napakaraming palaso. Ginagamit ngayon ng Ukraine ang mga ito sa halos kaparehong paraan. Ngunit may makabagong pagbabago. Ang Ukraine ay nagpapadala ng mga drone na may kargang Kaltrops sa mga rehiyon kung saan nais nilang igiya ang mga tropa ng Russia upang labanan ang mga puwersang gumagamit ng motorsiklo. Maaaring magdala ang bawat drone ng ilang Kaltrops. Maliit na matutulis na metal na bagay na binubuo ng apat na tinik na nakapalibot sa gitnang masa. Mainam din itong gamitin sa mga lugar kung saan hindi kayang maglagay ng Ukraine ng mga mina.
o laban sa kalaban na hindi tinatablan ng anti-tank na mina. Tulad ng mga motorsiklo. Kadalasan hindi sapat ang bigat ng mga motorsiklo at mga sakay para gumana ang mga anti-tank na mina. Kaya nakakapasok ang mga Rusong tropa sa mga minahan na inaasahang magiging proteksyon ng Ukraine sa kanilang mga pwesto. Ang hirap matuklasan ng mga Kaltrop mula sa himpapawid ay isa ring malaking bentahe. Maaaring gamitin ng mga drone ng Russia para tuklasin ang mga minahan at depensa ng Ukraine. Kahit ang high-definition na real-time footage mula sa pinakamahusay na first-person view at reconnaissance drone, nahihirapan pa ring makita ang maliliit na piraso ng matutulis na bakal sa lupa. Ang ika-63 mekanisadong brigada ay nagkalat ng mga Kaltrop sa paligid ng mga kill zone na ginawa nila sa Torsky na hindi nakikita mula sa himpapawid. Tila walang kamalay-malay ang mga motorbike squad ng Russia na papunta na sila sa bitag ng mga Ukrainian hanggang may motor na tumama sa isang Kaltrop. Ang sandatang dati tumutusok sa kuko ng kabayo ay kasing epektibo rin sa pagtusok ng gulong ng motorsiklo. Pumutok ang gulong, tinatapon ang mga Russian mula sa sasakyan, at kung minsan ay namamatay agad ang mga sakay. Pero kahit yung mga hindi namatay o malubhang nasugatan sa kanilang pagkakahulog ay hindi pa rin ligtas, literal man o sa talinghaga. Kapag nalaman ng mga puwersa ng Russia na may mga Kaltrops sa daan patungong Torske, kailangang humanap sila ng ibang ruta. Bahagi lahat yan ng plano ng ika-63 mekanisadong brigada. Ang mga alternatibong ruta ay nasa mga bukas na lugar kung saan hindi makakaasa ang Russia sa mga puno para protektahan ang kanilang puwersa laban sa Ukraine. Mahuhulaan mo na kung ano ang susunod. Nang pumasok ang mga sundalong Ruso sa mga bukas na lugar, desperadong tumakas sa Kaltrops, sinalakay sila ng mga drone, artilyerya, at maliliit na armas. Napakatalinong estratehiya ito na lalo pang nagpadedesperado sa mga ubos ng puwersa ni Putin na pilit pang sumusubok na pasukin ang Lyman. Ayon sa Euromaidan Press, maraming sundalo sa rehiyon ng Lyman ang nagsusuot na ng thermal cloak. Ang mga cloak ay hindi mapipigilan na masagasaan ng mga motorsiklo ang Kaltrops. Ngunit sa halip ay itinatago ang init ng katawan na nililikha ng isang sundalo. Mahalaga iyon sa gabi para mahanap ng mga thermal imaging camera sa drone ng Ukraine ang kanilang mga target. Masasabing matalino ang paraang ito ng mga puwersa ng Russia. Maliban sa isang bagay, basura ang kanilang mga thermal cloak. Ayon sa Euromaidan Press, hindi epektibo ang pagkakagawa ng mga sundalong Ruso, kaya mas nakikita sila sa mga drone ng Ukraine na may standard o thermal imaging. Dahil dito, madalas makikita sa geolocated na drone footage na madaling natutukoy At mabilis na papatay ang mga unit ng Russia kahit sinusubukan nilang magtago. Dahil hindi gumagana ang mga balabal, ang mga sundalong Ruso sa Lyman at Torsko ay nahaharap sa dalawang pagpipilian lamang, kamatayan o pagsuko. Ayon sa Euromaidan Press, dumadami ang pumipili sa huli nilang opsyon. Nadadaig ba sila ng pagsasama ng Ukraine ng sinaunang taktikang Romano at modernong labanan gamit ang drone at artilyerya? Kaya maraming sundalo ang sumusuko dahil madaling makita ang dahilan. Umasa si Putin na sapat ang pagpapadala ng mga sundalo sa motorsiklo at mga infantry na naglalakad para makuha ang Lyman. Nakikita ng mga tropa sa lupa na mahina sila sa taktika kumpara sa magaling na depensa ng Ukraine. Kaya ngayon sila ay sumusuko na lang, kaysa maging kabilang sa 66-1 na estadistikang nabanggit natin kanina sa video. Ayon sa Euromaidan Press, nauunawaan ng maraming Rusong sundalo na hindi sila mabubuhay ng sapat para magamit ang kanilang bilang at direktang labanan ang mga pwesto ng Ukraine. Ang matulinong paggamit ng 63 Mechanized Brigade ng Kaltrops ang nagpanaig sa Ukraine sa Lyman sa loob ng 3 taon. Ngunit ito ang pinakakagulat-gulat. Hindi ang brigadang iyon ang kauna-unahang gumamit ng sinaunang sandata ng mga Romano sa labanan. May mga nauna nang gumawa nito. Kaya naiperpekto ng 63 Mechanized Brigade ang estratehiya. Nakikita na natin ito sa depensa ng Lyman. Ang totoo, matagal nang ginagamit ng Ukraine ang mga Kaltrop. Halos mula pa noong unang buwan ng pananakop ni Putin. Ayon sa isang ulat noong Marso 2022 sa The Week, itinampok dito ang Ukrainian company na Art of Steel, nakatira sa kanlurang Ukraine. Dating kumikita ang kumpanya sa paggawa ng metal, chainmail, baluti, at helmet para sa mga military reenactment at kahalintulad na mga palabas. Nang sinakop ng Russia ang Ukraine, ang Art of Steel ay naging isa sa kauna-unahang kumpanya na gumawa ng Kaltrops para ipagtanggol ang bansa. Ayon sa isang opisyal ng kumpanya, nagkakaisa ang mga Ukrainian sa digmaang ito. Lahat ay tumutulong sa mga lugar ng labanan at maging sa likuran. Kaya naman, kahit anong materyales ay nagagamit sa kahit anong paraan. Ayon sa opisyal, kung gagamitin ng tama, posibleng magamit ng Ukraine ang mga Kaltrops para mapatigil ang hanay ng mga sasakyan o kahit paano ay mapabagal ito pansamantala. Ilang linggo matapos simulan ni Putin ang pananakop, naglagay na ang Ukraine ng mga Kaltrops sa Rivne at lalo pa itong ginamit habang tumatagal ang digmaan hanggang 2024. Noong Abril 2024, isinulat ni David Hambling ng Forbes na ginamit na ng Ukraine ang mga Kaltrops para harangan ang mga truck ng Russia. Ang mga truck na nagdadala ng bala, pagkain, at iba pang supply ay tinatarget na ng mga drone ng Ukraine. Napilitang tumakbong mabilis sa mga mapanganib na lugar para makaligtas.
Nakita ng Ukraine ang mga panganib ng ganitong pagtakas, kaya naisip nilang maaaring maging epektibong tool ang mga Kaltrops. Ang sinaunang sandata ng mga Romano ay kayang magbutas ng gulong ng truck na nag-iiwan sa mga sasakyan na lantad sa mga drone ng Ukraine. Katulad ng paggamit ng 63 mechanized brigade laban sa mga motorsiklo ng Russia. Dahil sa epektibong paggamit ng Ukraine ng Kaltrops, nagreklamo ang mga Russian military blogger tungkol dito. Nagulat si Hambling tungkol sa isang blogger na nagpost sa Telegram. Nagsasabing patuloy na nakakaisip ng mga bagong masasamang bagay ang kalaban. Mula sa kanilang mga drone, nagtatapon sila ng mga mina at tinatakpan ng mga spike ang mga delikadong bahagi ng mga kalsada sa unahan. Para sa kaligtasan, kailangan naming lumipad sa mga lugar na ito nang mabilis hanggat maaari gamit ang aming mga sasakyan. Isipin ang mangyayari sa sasakyan kapag dalawa o higit pang gulong ang sabay-sabay na tinusok ng mga spike. Hindi na kailangang mag-imagine. Alam na namin ang nangyayari sa mga tropang nagmomotorsiklo ng Russia sa Torsky. Pumupuputok ang mga gulong at humihinto ang mga sasakyan. Kapag mabilis ang takbo ng truck at pumutok ang gulong, maaaring magpaikot ito at magdulot ng mga casualty. Magiging madaling target din ito para sa mga drone ng Ukraine. Tulad ng nakikita sa Torsky at Lyman, ginagamit na ng Ukraine ang mga drone para ihulog ang kanilang Kaltrops noon pang 2024 gaya ng ginagawa nila ngayon. Ang paggamit ng Kaltrops ng ika-63 mekanisadong brigada ay pagpapatuloy ng ginagawa ng Ukraine sa digmaan. Noong 2022, ginamit nila ang pansamantalang Kaltrops para pabagalin ang mga mekanisadong unit ng Russia. Sa 2024, sirain na nila ang mga gulong ng mga truck na naghahatid ng supply sa mga sundalong pagod na ni Putin. Napatunayan ng Kaltrops na sila ang perpektong panlaban sa mga tangkang pagtakas ng mga sundalong Ruso mula sa mga drone at pag-iwas sa mga mina habang nasa motorsiklo. Ang Ukraine ay gumagamit ng sinaunang taktikang Romano na nagre-resulta sa malaking pinsala sa Russia. Ngunit mas nakakagulat, hindi lang Kaltrops ang sinaunang estratehiyang hinugot ng Ukraine. Noong Setyembre 2022 iniulat ng University of California, Davis ang isang kakaibang palabas sa Kyiv, Ukraine para ipagdiwang ang Araw ng Kalayaan ng bansa. Kabaliktaran ng dati, kung saan puno ng mga nagdiriwang ang mga kalye, ang araw na ito noong 2022 ay minarkahan ng mga opisyal na pinuno ang Khreshchatyk ng mga sunog at sirang tangke at sasakyan ng Russia. Isang exhibit na tila nakakakilabot sa unang tingin ay maaaring may ibang layunin pala ayon sa University of California, Davis. Ayon dito, ang pagtuya sa kabiguan ng unang pananakop ni Putin ay maituturing na makabagong halimbawa ng sinaunang kaugaliang tinatawag na trophy display. Sabi ni Anya Free, na sumulat para sa University of California, Davis, inilalagay ng mga sinaunang Griego ang mga nakuhang baluti, sandata, at iba pang alaala sa mga puno para gunitain ang kanilang mahahalagang tagumpay. Noong panahong iyon, itinayo ang mga monumentong ito bilang pagpupugay sa mga Diyos ng Gresya. Ang gawaing ito ay nagpatuloy mula sa panahon ng mga Romano hanggang sa makabagong panahon. Patuloy itong nagbabago sa pagdaan ng panahon. Nang tanggapin ng Ukraine ang sinaunang ritual, ginamit nila ang pagpapakita ng tropeyo para makuha ang suporta ng mga kaalyado. Ipinunto ni Free na nagsimulang magpadala ang Ukraine ng mga nasamsam na sandata ng Russia sa mga dating bansa ng Soviet bloc tulad ng Poland at Czech Republic para mailagay ito sa mga museo. Ang mga tropeyong ito ay may layuning magpadala ng mensahe na kayang talunin ng Ukraine ang mga kagamitan at sundalo ng Russia at kaya mo rin. Ang mensahe ay nagpapalakas ng morale sa Ukraine sa pamamagitan ng pagpapakita ng kahinaan ng mga mananakop at pagpatibay sa mga bansang inaasahan nila para sa suporta. Ang ideya ay parang transaksyon. Tumatanggap ang Poland ng isa sa mga tropeyo ng Ukraine kapalit ng pagsuporta sa layunin nitong talunin ang mas maraming Ruso sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga armas at tulong militar. Tulad ng paggamit nila ng Kaltrops, bumalik ang Ukraine sa isang sinaunang taktika at nilagyan ito ng makabagong bersyon upang atakihin ang Russia. Doon, isang kabalintunaan ang makikita na tiyak na ikainis ni Putin ng higit pa sa iba. Tulad ng Ukraine, tumingin din ang Russia sa nakaraan, sa pagsisikap nilang talunin ang kalaban. Habang ang Ukraine ay gumamit ng mga makabagong taktikang mula sa mga sinaunang pamamaraan na epektibo laban sa Russia, ang pagbalik ni Putin sa nakaraan ay ipinilit lang sa kanya. Ang Russia ay napilitan ng gamitin ang mga lumang tangke mula imbakan. Ang ilan ay mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga Roman Kaltrops ng Ukraine ay napatunayan ng epektibo ng paulit-ulit, samantalang ang mga lumang kagamitang militar ng Russia ay hindi gaano. Magagalit din si Putin sa ibig sabihin ng paggamit ng Kaltrops ng 63 mechanized brigade ng Ukraine para sa kanyang opensiba ngayong tag-init. Nabanggit na natin na naglaan ang Russia ng 110,000 sundalo para sa opensibang ito sa Donetsk. Karamihan ay nakatutok sa Pokrovsk. Ang hindi pa natin nababanggit ay ang opensiba ngayong tag-init ay tiyak na malalayo sa inaasahan ni Putin. Ayon sa Kiev Independent noong Hulyo 13 huminto ang esambimin ang opensiba sa Sumy kung saan naglaan si Putin ng 50,000 sundalo para sa buffer zone. Sa Donetsk naman, kaunti lang ang pag-usad ng Russia at may kapalit na malaking pinsala.
Noong Hulyo 9 nawalan na ang Russia ng 31,000 sundalo sa opensiba. At hindi pa rin nila nakukuha ang pangunahing target nilang Pokrovsk. Ang pagkatalo ng Russia laban sa mga Kaltrops ng Ukraine sa Torskaya ay refleksyon lamang ng mas malaking kabiguan ng kanilang opensiba ngayong tag-init. Dapat mapahiya si Putin. Ang taktikang libo-libong taon nang ginagamit ay tumalo sa mga tropa ng Russia at tila wala na silang magagawa tungkol dito. Ito ay isa lamang sa maraming kahihiyan na kailangang harapin ni Putin. Ang matalinong paggamit ng Ukraine ng Kaltrops ay nagpapahiya sa mga puwersa ng Russia sa loob ng bansa. Napapahiya si Putin sa sarili niyang bansa dahil sa isang bagong estratehiya ng Ukraine na nagpapahirap ng buhay para sa lahat ng Ruso. Para sa iba pang balita tungkol sa pinakabago at pinakamagagaling na taktika ng Ukraine laban sa Russia, panoorin ang iba pa naming video at mag-subscribe sa Military Show. Maraming salamat sa inyong panonood.